Magandang Monday morning! Baon serye naman tayo for today's video. Nag-prepare muna ako ng merienda ni esposo para sa coffee break nila mamayang hapon. Dalawa kasi ang break time nila, isang lunch break at yung coffee break nga. Hindi ko na nga pala matandaan kailan pa ako huling nagbaon serye. Madalas kasi akong ma-community guidelines at masyado ba noon, kaya medyo nanamlay ako kasi may mga video-video lang naman na simple yung ginagawa ko. Anyways, pinatimpla na nga ni esposo yung kape niya para sa almusal. Ngayong araw pa daw kasi i-deliver yung mga mineral sa workplace nila. Naubusan nga daw kahapon. Kaya para sure, pinatimpla niya na. Bali sa work na nga siya nag-aalmusal, pinapartneran niya yun ng malunggay pandesal at yung iba-iba pa. Tinanghali na nga ako ng gising ngayon, kaya naggisa na lang ako ng corned beef. Dinagdagan ko na nga rin pala yan ng itlog para mas nakakabusog tsaka dagdag sustansya na rin, di ba? <laughs> Isa sa favorite kong gawin ay ang mag-prepare ng babaunin ni esposo. Napaka-fulfilling kasi sa pakiramdam. Ewan ko ba o ako lang yun. Yung gagawa ka ng meal baon plan niya sa isang buong linggo, mga ganon-ganon. Minsan struggle din kasi naubusan ka ng idea. Pero research-research lang ang katapat niyan. At ayan nga, nagpadagdag pa nitong mani. Pang tanggal umay siguro niya mamaya. Kaya ayun, isa na namang baon serye ang nairaos ko. Until next vlog, salamat sa panunood!